PALANGGA. Love you.
Ay,
PALANGGA. Love you ba?
Nakatapi si
Palangga. Love you ba?
Mrs. po. Nag-I love you yung lalaki po.
Unsa ni kay ay?
may audio talaga?
Na?
Lalaki yung nag-video.
Nag-lipstick? Ali ka man today? Laag?
Saan ka daw pupunta?
Kasi magkauban mo laag ka?
Asa ka mo adto di ay? Mulaag.
Ah, very good.
Papasyal. Sino daw ang kasama mo? Pero Diyos ko, sandali lang ha. Paano nakuha? Kasi obviously, ang kumukuha ng video si lalaki. Tanungin muna natin, Al, yun sa man pagkuha ang video, paano nakuha ang video?
Access ko yung Facebook account niya.
Facebook account?
Facebook account. Kaya nagka-connect ako sa kanilang conversation dalawa.
Oh. Paano mo na-access?
Sa tulong ng panganay kong anak
Na-access mo yun sa asawa mo? Ako, Diyos ko. Okay, nadamay pa ang mga bata.
na access.
Okay.
Damay talaga.
Mm-mm.
Kasi pag mag-video call siya ng kanyang lalaki, yung mga anak niya nakita at pinagsabihan siya ng, Ma, wag, bakit ganyan ka?
Mm-mm. Mm.
Nandyan si Papa.
Mm.
Pinagalitan lang yung anak ko.
Sandali. Hindi kayo hiwalay, ha? Nagsasama kayo. Okay. Gaano katagal na ito sa palagay mo? O ito lang ba ang unang pagkakataon na nahuli mo si Irene?
Parang ito lang, parang hindi pa abot ng isang taon.
Kailan ba ito kinuha, yung video na ito? Malaman mo ba kung anong buwan, anong
Ganito itong buwan, 18 yung nahack ko yung, Merkulis ba yung, basta tatlong araw bago na-discover nila na ang account ng asawa ko ay nakuha ko yung account nila.
yung account? Mm. Mm-mm. Nakuha mo. Oo, nakuha mo. Sandali. So, nakuha mo na yung account, kinonfronta mo ba ang asawa mo kaagad tungkol dito?
Ginunta. Hindi ko sinabi agad na mayroon akong ebidensya pero kampante na ako.
Mm-mm. Mm.
Parang na pinangawakan, na naging matapang na ako.
Na pinangahawakan mo yon. Oo. Mm. Pero nagsasama pa rin kayo.
Nung
Noon, umuwi siya sa inyo.
mula nang naka-ebidensya ako, lagi naman akong pinalayas. Alam niyang mga anak ko yun.
Okay. Nasaan ang mga anak mo ngayon? Kasi taga Digos man mo, no? So, ang mga bata,
Nandyan sa Digos.
to pa sa Digos.
Hindi nila alam na nandito ako.
Hindi nila alam. So, hindi rin alam, nag-usap ba kayo ni Irene tungkol dito sa nakita mo?
Hindi, wala nakaalam. Hindi. Yung pinakuha ko, noong araw na balak kong magpunta dito, kasi may ibang tao na parang ibang tingin sa akin, hindi ko kilala.
Mm-mm. Mm.
Kaya bigla akong naglayas. Punta dito, baka ebidensya yung ano ba?
Mm. Natakot ka, baka pagbantaan ng buhay mo o malagay ka sa alanganin.
Oh, takot. Oo. Sabi ng anak ko pa, sabi ni mama, huwag ka na daw umuwi doon. Dito ka na lang.
Dito, ibig sabihin dito sa Maynila.
Diyan sa may tiyahin. Hindi sa may tiyahin ko, sa kabilang kanto.
Ah, okay. Oo. So, yun lang ang unang pagkakataon na nagkahiwalay kayo ng tirahan.
Sa 15 taon, sa 15 years.
Hindi rin. Yung, opo, po.
First time yon. Ang mga anak ninyo ay 16, 14, 12, 8, at 5 years old. Mayong hapon nimo din ha, Irene?
Ngapon, ma'am.
Mayong hapon.
Oh.
Irene, nandito ngayon si Albino at may hawak siya, kung napanood mo, may hawak siya na video at nakita natin, ikaw nga ba yun, yung nandoon sa video na yun?
Opo, ma'am. Ako po yun, ma'am.
Ikaw yun.
Opo.
Hiwalay ba kayo ni Mister, ni Albino?
Hindi po, ma'am, kasi nagawa ko lang yun kasi, ma'am, na hindi na siya magbigay ng pera sa akin, ma'am. Noong nagsama pa kami, nung ano pa, wala pa kaming anak, hanggang ngayon, tiniis ko lahat, pati paghihirap, hindi siya magbigay ng pera, pagkain lang, bigas niya. Magalit pa siya sa akin pag mag-utang ako sa tindahan kasi binigyan niya akong pera niya. Doon, kahit wala akong ginawa na masama sa trabaho ko, pinagawa naman niya ako ng kahit anong mga issue doon, niya, ano ko sa kanya, na dili na nako kaya siya gyud. Nga
Oh, pero Irene, hanggang sa kahuli-hulihan, nagsasama kayo, nagkuyog mo, usara mo kabuo, usara ka balay, kauban inyong mga anak, kasama niyo yung mga anak ninyo. Tama ba?
oh, kana akong nabuhat, ma'am, dali lang na, pila lang na, pila, mga, wala na bulan, ma'am, 1 week lang na siya, ma'am, nabuhat na ko na, kadagan naman ko siya istorya nga, ako daw, hugaw, gikan niya, niuli na sa gikag buhol, ma'am, pag uli niya dire, gigamit ko niya.
Ibig mong sabihin, itong si Dodong Lacerda na kasama mo doon sa video, bago mo lang na nakilala yon?
Opo, dito lang sa Facebook po, ma'am.
Ay, sus Mariosep naman, Irene, may asawa kang tao, apat yung anak mo.
Lima.
Ay, lima pala. Anong pumasok sa isip mo?
Kasi,
Pera? Albino, ano bang trabaho mo?
Skill driver lang po.
Oh, tricycle driver. Kumikita ka naman, di ba?
Opo.
Oh, napapakain naman yung mga, nakakaraos naman kayo.
Oo, po.
Wala, eh kayo ba ay nag-uusap ba kayo tungkol sa relasyon ninyo?
Wala.
O basta bigla na lang? Irene, ano ba itong panlalalaki mo? Nagpapabayad ka ba kasi pera ang hanap mo?
wala po, ma'am, na ano lang sa,
Oh.
Siya pong gumagastos sa lalaki, ma'am. Bakit kung mga lalaki ka, yung ikaw pang pinipirahan, hindi yung ikaw nagkakapira?
wala na po siya gistusan.
Ayaw, gusto mo, basahin ko sa iyo to ng kumbo-kumbo niyo?
Kaya ko basta, ano po.
Yung mag-utang tayo ng motor palangga pag mayroon ka ng trabaho.
Mm.
Kung ibig sabihin nun, yung lalaki walang trabaho, ikaw pang magbabayad, ikaw pang magdadaon.
Pero Pero wala pa na nahimo na nga na istorya-istorya raman na.
Ang sinasabi kasi dito, may mga screenshot ng convo, ng conversation si Albino.
Hindi pa yan kasi ano yan, nang sabi-sabi lang sa amin, sabi-sabi lang sa akin, ma'am, na sabi-sabi ko lang din sa kanya, ganyan.
Ano bang, may trabaho ka ba, Irene?
Oh.
Sa ngayon, ma'am, wala akong katrabaho kasi pinahinto niya ako sa trabaho, ma'am. Umalis siya, hindi nag-iwan ng pera. Yung tricycle namin, bininta niya o iwan ko saan ba niya bininta. Wala akong pera, wala siya gibilin diri maskin piso.
Mayroon.
Ako, dindiin ko ani pangitag trabaho, ma'am, aron makakaon akong mga anak, ma'am, 5 ka buok yang ibilin.
Oh, Albino.
Hindi po ako naglayas, ma'am.
Mm.
24 oras po ako pinalayas niya.
Mm.
Alam ng mga anak ko yun, kahit kausapin yung mga anak ko.
Kaya, ma'am, hindi ko siya papalayasin kasi
Mayroon bang, Irene, mayroon bang mag-aaway na pag mabinta yung gamit, hatian pa kita? Wala naman siguro.
natural kay asawa man gud ko nimo.
20 ko.
So binigyan mo siya, iniwanan mo siya ng pera?
Hindi, ma'am.
Wala, hindi siya nag-iwan, ma'am.
Hindi ko iniwanan ng pera.
Mm.
Yung anak ko lang yung binilhan ko ng pagkain, tapos alis naman ako.
Ah.
Punta ako sa tiyahin ko, pag tanghalian, andun naman ako, papakainin ko mga bata.
Mm.
Pag tapos ng kumain, alis naman ako kabilang kanto.
Mababiyahe ka na naman. Ah.
Hindi na ako nagbabiyahe kasi nabinta na sangla ko na yung tricycle ko, ma'am.
Mm. Mm.
Oh, umalis ka na, ilang linggo ka na umalis, hindi, wala na kaming pagkain dito. Wala akong trabaho.
Kailan ka ba umalis? Kailan ka umalis, Albino?
Yung una kong alis, ma'am, para may kumpiyansa siya, nagpapanggap lang akong umalis doon.
Ano ba itong birthday di ba?
Mm.
15 ng Hunyo.
Mm.
Bininta ko yung, ay sinangla ko yung tricycle ko. Tapos, nag-disguise ako, piniwala ko sila lahat, pati pinsan
Iniwanan mo ng pera eh. Mm.
28.
ko na nandito ako sa Luzon.
Oh.
Pero nandyan lang ako sa Digos pa lakad-lakad gabi. Magsurveillance sa kanya. Kaya yun nangyari nung habulan namin sa lodge.
Ah, nagkahabulan talaga kayo sa lodge.
Naghabulan kami ng lodge. Ako pa nga sinampal niya, ma'am. Makapal daw mukha ko. Hindi daw ako makaintindi bakit.
So, nag-abot kayo.
Nag-abot sa lodge niya.
Pero doon na sa labas, ma'am, hindi pinapasok.
Takbo yung lalaki niya para nakakita ng multo yung pagkakita sa akin.
Mm.
Tumakbo siya ng matulin para papuntang kabahayan. Hindi, nagawa ko sa gigil ko.
Mm. Mm.
Hinabol ko.
May kasama ka ba, Albino, nung...
Ako lang mag-isa. At ay yung pinsan ko, papunta na rin.
Mm.
Sabi ko, punta kayo dito. Bali dayo, dalawang tricycle kayo.
Mm-mm.
Hulihin natin yung lalaki.
Mm.
At lumabas siya ng lodge. Ako pang pinagsampal. Makapal daw ng mukha ko. Sabi ko sa kanya, bakit? Kung makapal yung mukha ko, ano naman yang sa'yo? Ikaw pang nagla-lodge. Sabi ko, bitin ka ba? Bakit galit ka?
Mm. So pagkatapos nito, ang iniisip ko, eh, Nagpapulis kayo?
Yeah.
Ano ba?
Papulis, oo nga, nagpapulis kami dahil dumating yung tiyahin ko at pamilya niya, sabi niya sa police station tayo, ipahuli natin yan.
Mm. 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 Mm.
Pagdating sa police station, sabi ng pulis, hindi naman daw matatanggap yun kasi sa labas ng lads.
Sa labas. Mm.
Hindi yan, hindi sa loob ng kwarto mismo.
Mm. Hindi mo pa pinakita kasi yung ano.
Oo, sabi ko, sir, may ebidensya naman ako dito, sir, matibay ebidensya ko.
Mm. Mm. Mm.
Siya, hindi talaga pwede yan.
Mm.
Kailangan pa ng aktual na huli.
Mm. Mm.
Kung ganun ba? Eh, siya, just for the record na lang, itatali na, ay, ano daw nila.
Mm. Mm. Mm.
Anong pangalan ng babae?
Mm. Hindi nila pwedeng hulihin na doon-doon agad-agad kasi wala nga namang basehan dahil nasa labas lang yung pangyayari.
Oh,
Siguro at most kung magkakaroon kayo ng issue dahil sa sampalan, sa gulo, kung ano man. So Irene, akala ko ba isang linggo mo lang pang karelasyon itong si Dodong?
hindi ako niwala, ma'am. Kasi kung bigyan niyo ako ng oras, isusaysay ko sa iyo,
Opo, ma'am.
Mm.
sa inyo, sa bayan.
Nagawa lang ako sa kasi yan, ma'am, kasi yung pag umuwi sa kanila sa Bohol, then pag uwi niya dito, ginamit niya ako, sabi niya sa akin na bakit luag-luag na daw sa akin, ma'am.
Ha?
Oo, ganyan, ganyan sinabi niya sa akin, bakit maluag na? Oo, bang, niya, ma'am, tapos noon, niya, pinag-anuhan ako niya, yung sundang namin, nagbaid na siya, kay sabi niya, hindi na daw sa kahoy yun, sa tao na daw yun.
Okay, sige.
Sabi niya, oh, sabi niya, unungan, mag-unong na lang daw mi, na naing-ani man daw ko na.
O so parang pinagbantaan ka. Mm.
Huwag mo akong ano.
Para sa mga, kasi nabisaya kasi ni Irene, ano, ang sundang ay parang itak.
Hindi naman ikaw yung sabi dapat, hinahasa,
Tapos hinahasa daw. At totoo ba ito?
Hindi na daw yun.
Na pinag-anuhan mo siya?
Kasi pag yung itak ko, ma'am,
Oh,
Mm.
palaging ano yan, pang gano'n ang kahoy.
Mm.
Pagbalik ko yung ngipin niya parang gano'n na, oh, gabas. Kasi yung bato.
Mm.
Mag ano sila, magamit ba bato yung ano, sandalan.
Mm. Mm. So,
Oh, kaya nanghiram ako ng ano.
ay, Tagalog sa unungan.
Hindi naman ikaw yung tinatanong bakit ikaw
O, sandali ha. Nagpabarangay na rin ba kayo?
hindi ako nagbarangay.
Di po, ma'am.
Hindi na. Anong gusto mong mangyari, Albino?
Gusto kong makulong silang dalawa, ma'am. Wala nang opo.
Mm. So, kakasuhan, adultery, ang kaso na gusto mong i-ano sa kanila.
Yan. Oh. Hindi naman ako naniwala ng isang linggo lang nangyari yan.
Mm.
Kasi doon sa Bohol, nagpunta ako ng Bohol, masayang masaya siya.
Mm.
Inutangan pa niya ako ng ano, pira sa amo niya. Hindi niya hinintay yung pizza mayutin na release namin.
Ano ba ang, akala ko ba walang trabaho? Irene, saan ka nagtatrabaho noon?
Sa palengke po.
Noon, sa palengke, trabaho ko sa palengke, ma'am. Ngayon, wala na kasi pinahinto niya.
Mm.
Hindi, sabi ng boss mo, pahintuin ka daw nila saglit. Tingnan nila kung makakaalis ka pa ba kasama ng lalaki mo na pag wala
Ah.
Wala na, wala.
ka ng pera.
Kap JJ, magandang hapon. Maayong hapon nimo diha, Kap.
Maayong hapon, magandang hapon po sa lahat po.
Yes. Kap, meron tayong constituents mo na mukhang may problema sa pamilya. Although hindi pa sila nagpapabarangay, nagkaroon na ito ng police blotter kasi may mga ebidensya at nagkaroon ng insidente sa harap ng ano, motel ba ito?
Lads po.
Ng lodge. Oo. Kap, ano bang maipapayo mo dito sa mag-asawang ito?
Ang tanong ko lang, bakit umabot pa dyan na may opisina man tayo dito sa barangay?
Mm.
Dapat pumunta siya rito o pumunta kahit sino sa kanila dito sa opisina nang mapag-usapan natin yung problema nila.
Mm. Mm-mm. Ayaw mo na ba talagang magkaayusan kayo?
Ayaw na talaga kasi 24 oras pinamukha siya sa akin na ang kapal daw ng mukha ko. Hindi pa ako lumaya sa bahay ko.
Mm. Mm.
Yan. Parang tinataga ng ano ko dito. Ang iniyakan ko, yung anak ko ng lima, yung talented na mga anak ko, tatlo yung dabra ako eh.
Mm.
Tatlo yung athlete.
Mm. Mm.
Nakapunta ng Regional Athletic Association.
Mm.
At yung naiwang dalawa, matalino din.
Bakasyon sila ngayon, ano? Bakasyon pa ngayon. Oo, pero magpapasokan na.
Po.
Mm.
Kap, patawarin niyo ako kung hindi ako nakapunta dyan.
Okay, Albino. Siyempre, yung sinasabing problema, dapat ipinarating mo muna sa akin nang mapag-usapan natin at malaman natin pareho, especially yung problema mo, lima yung anak mo,
Ay po. Po.
Mm.
no? Tapos, naghihinayang ka kasi may tatlo kang atleta.
Mm.
Posible maging yun ang mga future pambansang player natin.
Oo. Atleta. Mm. Mga pang-Olympics yan.
Yes.
Kap, baka pwede naman po, pwede rin namin na i-refer muna namin sa inyo kung ano't ano man para for proper guidance. Kasi kailangan rin natin makita kung yung kanya pong mga ebidensya sapat po para doon sa gusto niyang mangyari. And then, para po mag-guide rin natin, magkaroon ng assistance with our social welfare office through your ano rin po, through your guidance po. Kasi magkakilala naman kayo, kilala ka niya eh. Kaya baka, kasi para ako po, para sa mga bata. Mas ano ko po yung para sa mga bata, maisaayos sila, mailagay sila sa maayos na kalagayan.
Hindi, yung asawa ko, hindi naman yan. Grabe kayo love sa lagi yan.
Okay po.
Mm-mm.
Ang opisina po natin ay laging open para sa anumang mga reklamo o kailangan nila para Yung mga i-cater natin lahat ng mga yung gusto nila po.
Sa ngayon, syempre, ano ka pa eh, emotional, yung nangingibabaw, syempre, puot, galit, lungkot. I-aano natin na maisaayos natin kung ano yung proseso na sunod natin gagawin. Kung gusto mo talaga magkaso, tutulungan ka naman. Nandito naman si Senator Raffy, hindi ka naman aatrasan sa tulong na maibibigay ng Wanted sa Radyo.
Salamat. Salamat po.
Pero maganda rin kung idaan natin sa office ni Kapitan JJ para mas maayos ang latag. Pati documentation, di ba, Shari?
Yes po.
Mangangailangan ka ng tulong niyan eh. Documentation. At kung ano't ano man, kailangan natin masecure ang mga bata kasi meron ka pang 5 years old. Ang 5 years old, automatic yan na sa nanay. Pwera na lang kung mapakita na hindi karapat-dapat ang ina na humawak ng kanyang pagiging isang magulang at ano yung responsibilidad niya.
Parang hindi na po siya, ano ma? Siya dati. Pagaling sa trabaho, hindi, ano, pansinin niya yung anak, galing. Cellphone eh, video call ng lalaki niya, kitang-kita ng anak. Eh, kitang-kita ng anak namin.
Kayo ba ay matagal na magkakilala ni Irene bago kayo nagsama?
Opo, 13 years old po.
Ha?
Siya ay 13 years old.
13 siya. Parang ang layo. Ikaw 20 na nun.
23 ako noon. Naging 15 ako, 15 siya, 25 po ako.
10 years.
10 yung gap namin.
10 years ang difference ninyo.
Nabuntis siya nung 15 ata. 25 ako, kaya live-in kami.
Nag-live-in muna kayo. Okay.
Opo.
So 15 years kayo nagsasama pero kinasal kayo, ano, sige, di bali, and, yun ang ibig ko sabihin, kailangan kasi natin iayos yung mga dokumento, ha?
Parang 16 kami kinasal. Mali yung ano ko kanina.
At saka kailangan natin masecure yung kapakanan ng mga bata. Maayong hapon nimo, Ma'am Elmi.
Yes po, ma'am.
Ma'am, magandang hapon po, ma'am.
Magandang hapon po sa lahat.
Ma'am, mukhang meron po kaming i-refer sa inyo po ni Kapitan JJ Medina kasi meron pong mga bata involved.
Yes po. Yes po. Yes po.
So this is a away gusot pong mag-asawa humantong sa hindi magandang nagkasakitan, although merong access, nagkaroon ng access to masiselan na video and conversations ang mister, no?
Mm. Yes po. Mm.
But ma'am, I think yung mga bata po, ano po bang intervention na pwede pong maibigay?
Okay po. Okay po, ma'am. Ma'am, pwede ko munang itanong kung saan ba ngayon ang custody?
Yes.
Saan nakatira at nasa kaninong custody ang mga bata po?
Nasaan ang mga bata, Junior?
Nasa amin po, yung aming bahay po.
Bahay nyo.
Sa father side.
Kasi nandito ako sa
Okay, sino ang nandun? Si Irene.
Opo.
Okay. Ma'am Elmi, so si Irene, the mother, is with the children.
Okay. Okay po, ma'am. Ganito po kasi, in every family environment na kagaya nito po, ma'am, wherein they are embroiled with this kind of situation, we focus more on providing intervention for the children.
Yes, ma'am. Yes.
Especially ano po, very crucial kasi yung ano natin, yung In mitigating the immediate and long-term effects sa mga bata po for their physical, emotional, and well-being.
Yes.
So yung pinakauna po nating titingnan, ma'am, is yung protective services po na pwede nating maibigay sa kanila.
Yes. Okay.
So pinakauna po, i-home visit po na muna namin, ma'am.
Pwede po bang...
I-refer ko ito sa social worker ko and then to conduct the necessary case management on the case of the children.
Oo. Okay. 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 Tsaka ma'am, siguro po yung the elder ones, the older ones, I think they may have information, personal information po kasi eh.
Yes. Yes po, ma'am.
Apparently, yung eldest po ang tumulong pa sa tatay para maka-access ng social media accounts.
Yes po. Yes po, ma'am. So I suggest po, ma'am, na sana po makapunta sila dito. Oo.
Ma'am Elmi, pwede po ba natin na ma-home visit na ngayon kahit wala pa doon yung father?
Yes, ma'am. Right now po, may ongoing kasi kami mo na assessment po. We are catering 2,000 individuals po. Hindi po kami madali matapos, ma'am.
Oh. Okay.
So, most probably tomorrow na po kami makapag-conduct ng home visit po.
So, okay. It's still good enough, ma'am. Nako, maraming maraming salamat po. Kahit tingnan nyo naman ha, ang ating mga <laughs> government officials and staff, kahit holiday, eh, nandyan pa rin.
Yes po.
Ma'am, thank you for taking our call.
Yes po. Ganito po, ma'am. From home visit, doon na po mag-start yung ano namin, yung case management.
Oo. Yes. We know the process. Yes. Explain na lang po namin.
Yes po, ma'am. And then providing the intervention po.
Sige. Ma'am, wag niyo po munang bibitiwan yung telepono kasi bibigay po yung address sa inyo.
Ah, okay.
Off air po.
Okay.
Off air. Okay.
Okay.
Junior, kasabot ka? Kasi ito yung sinasabi ko na meron kasing proseso, pero maganda rin naman, dumiretso ka dito. Kahit naman na dumiretso ka sa kanila, ganun pa rin yung proseso. Okay? Pero itututukan ngayon ng Wanted sa Radyo at bibigyan ka ng karampatan na tulong para maayos natin yung proseso.
Opo.
Ha? So, narinig na natin si Ma'am Elmi, narinig rin natin si Kapitan JJ. Kap, maraming daghang salamat, Kap, for taking our call and for assuring si Junior nga makaduol gyud siya nimo dinha in town.
Rest assured, ma'am, nga welcome kay si Junjun. Dili yan siya, kundi ang tanang constituent sa Barangay San Juan.
Okay. Ayan. So, ayan na. Welcome na welcome. Irene, anong masasabi mo? Kasi kailangan <laughs> bigyan natin ng pagkakataon. Eh. Anong masasabi mo kay Junior? Ano ba tawagan ninyo?
Jun at saka Irene lang, ma'am.
Wala kayong langga?
Wala. Wala.
Eh baka yun kasi kulang. Langga.
Kulang jud, ma'am.
Kulang. Pero Irene, bisag kuwang, dili kinahanglan nga mangita kaslain. Sabi ko, kahit kulang, hindi kailangan na maghanap ka sa iba. Sandali, umiinit.
Di man siya mahatag kwarta gud, ma'am.
Hindi pa ako nakakainom ng losartan ko, ha?
Ma'am, ay,
Hindi na siya magbigay ng pera.
Irene, hindi pera lang ang nagiging basihan ng relasyon ng mag-asawa.
matagal.
May mga anak kayo. Kung pera lang yan, eh, Diyos ko, ang dami na naghiwalay. Ha? Hindi, baguhin mo ang pananaw mo sa buhay. Ha?
Hindi na po.
Siguro kailangan ng counseling rin ito eh. Idadagdag ko sa kay Ma'am Elmi ito eh.
Opo.
Ha?
Hindi na po, ma'am. Parang ayaw ko na.
Ayaw mo na talaga. Baka naman may iba ka na. Ha?
Wala ko, ma'am.
Ha?
Wala.
Sigurado ka?
Wala.
Kasi gwapo ka. Oh. Ha?
Gwapo ako, ma'am. Hindi ako iniwan.
<laughs> Ano ba, Irene, ang ano kasi?
Kahit mag-promise yan, dadaan din yan sa likod ng bahay, punta sa lalaki niya.
Ano ba reklamo mo? Bukod sa pera.
Promise yan. Pati anak namin, alam ng trabaho niya.
Mm-mm.
Na namulat yung mga anak namin sa kanyang trabaho.
Diyos ko naman, Irene. Mm-mm. Oh, so, kailangan ako...
Alis siya ng alas 7 ng gabi ngayon, biglang nawala.
Mm.
Sa likod ng bahay dumaan. Tapos alas 8 ng gabi bukas ng gabi, iuwi ng lalaki. At yung, kung may binili man siya, Gaisano Toril yung ano, resibo.
Nakausap niyo ba to, sir, si Dodong Lasierda?
Kilala mo ba siya?
Hindi ko alam, parang Toril to or Santa Cruz. Siya lang nakaalam kung nandyan.
Hindi, sir, pero nakausap niyo, sir?
Kay hindi talaga.
Nakausap mo ba? Hindi.
Takbo ng takbo para kita nagmulto.
Mm.
Mm. Eh, takbo pala ng takbo, Irene. Hindi ka kayang panindigan eh. Ano ba yan? Ano, ikaw, Irene, gusto mo nang hiwalayan si Albino, pero ikaw, makukulong ka.
Wala na. Hindi, wala na, hindi na ma'am. Wala na akong ano sa kanya ma'am. Talaga ma'am, wala na. Wala na akong gusto ma'am.
Okay. O sige, ganun na lang muna, Shari, ha? Ang ano natin, ang way forward natin.
Opo.
Advance lang yung pag-isip ko. Kasi parang may something na talaga mula noon. Kaya, oh, may kutob na ako.
May kutob ka na.
Pag may kutob na ako, totoo yun.
Mm.
Hanggat simula, John, ganyan ka rin. Tiniis ko lahat yung ugali mo.
Kahit mag-promise ka pa sa akin, ayaw na kitang patawarin dahil magpunta ka rin sa lalaki mo. Magsama na lang kayo sa kulungan. Kunin ko mga anak natin. Yan ang ano ko.
Ikaw, Ma'am Irene, may gusto... Ayun pala si Dodong.
Yan.
Okay.
Ah.
Yan.
Ma'am Irene, ikaw po, may mensahe po ba kayo kay Albino, ma'am, yung mister po ninyo?
Wala na ma'am.
Oh, baka gusto mo lang humingi ng sorry? Lalo na sa mga anak po ninyo?
Wala na, wala na ma'am. Hindi na ma'am.
Pwede mag ano
Dahil po,
Kaya sa ugali niya talaga ma'am. Ayaw ko na sa ugali niya ma'am.
ugali niya po na.
Niya, kahit ano, pinagsisilusan niya, kahit di naman ako nagloko.
Ma'am, nagloko ka na, ma'am. Kaya nga po, sinasabi ko nga po, ma'am, baka gusto niyo lang din pong humingi lang din po ng tawad sa mga anak po ninyo. Gayon din po sa mister po ninyo.
O, naghingi ko sa aking anak na tawad. Sa kanya, hindi na talaga ma'am. Wala na, wala, hindi na pwede ma'am.
Sinong kasama mo, Irene? Kasama mo ba si Dodo ngayon?
Well, dito ako sa bahay, ma'am, walang trabaho. Dito kami sa bahay, na aking lima ka anak, dito kami. Wala akong trabaho, wala akong pagkain sa kanila. Hingi ng pira ng gatas anak ko, wala akong mabigay.
May pera dyan sa panganay ninyo.
Dito lang naman.
Nag-iwan ng pera si...
Binilan ko yung bigas at saka pinabili ko ng bigas yun at saka yung
Mm-mm.
Bigas lang pero walang ulam.
sobra-sobra.
Walang ulam, walang gatas, walang sabon.
Oh.
Wala, bigas lang, kain namin.
Sabi mo maglayas ako, Erin. Hindi. Naglayas ako. Sabi mo huwag na akong pumunta sa bahay natin. Diyan na lang ako sa tiyahin ko. Huwag na akong umuwi.
Wala na, bakit nandito, anuhan kita, baka patayin mo ako, sabi mo, patayin mo ako.
Bakit ngayon? Uy, hindi ako nagsabi niyan.
Dinuruan mo pa ako doon pagaling ko dito sa trabaho.
Wala akong sinabi niyan. Alam kong batas ko. Alam ko yung batas. May pinag-aralan ako. Hindi ko sinabi yan kahit sampal. Ako pa nga.
Oh, sabi mo noon yung ano na to, ano na, baka, na ano na nangyari sa atin o unungan lang natin o anong Tagalog sa unungan lang natin.
Oh, sige.
Papat.
Sige na lang. Kuha na lang. Undang na lang. O, tama na. Tama na. Yung mga anak ninyo, ang intindihin natin. So, referral to CSWD. Okay na tayo kay Ma'am Elmi. Magkakaroon na ng home visit bukas.
Po.
Tapos, pagbalik, pag-uwi ni Junjun, si Cap JJ. Ha? Nga gagabay sa'yo. Okay? At ang wanted sa radyo ay nasa likod mo, naas imong kiliran, tutulong. Okay?
Okay, sige sir.
Maraming salamat po.
Okay.
Opo, sige po sir.
At saka kay Sir Raffy, Idol.
Mm-mm.
Maraming salamat po.
Opo, nanonood po si Senator ngayon, sir. Opo. Sige po, tulungan po namin kayo, sir, at ako pag nakapagdesidido po kayo na sampahan po siya ng kaso, sir, nakaalalay po kami. Okay, sir. Ma'am Irene, salamat po. Huwag niyo pong ibaba yung linya.
Thank you rin kay Kapitan JJ Medina, Barangay Zone 1, Digos City, Davao del Sur, at kay Ma'am Elmi Vivas, ang head ng CSWD ng Digos City, Davao del Sur.